Dali na lang matud pa sa mga negosyante ang pagproseso sa renewal sa ilang business permit sa City Hall sa General Santos City nga nagsugod kaniadtong Enero 2 tuig 2024. Sumala sa usa ka personahe gikan sa usa ka recruitment agency, masayon ang online nga proseso itandi sa una nga manual ang pagpila sa mga opisina sa City Hall.
For me, sir, online application is better than manual. It's because hindi mo na siya kailangan magpila sa dugay. Mao lang to, sir. And then, sa manual naman kasi, sir, is haba ang pila and then nagadugay ang process.
Ang bagong labaw sa Business Permits and Licensing Division nga si Christian Mark Abarquez, gipasabot niini kung unsaon ang online nga proseso sa renewal pinagi sa usa ka website. Ang record karong tuiga nalampasan ang record sa unang adlaw sa tuig 2023.
Same as last year pa rin, since ang renewal man is online, so wala na masyadong tao. Ito din is reason probably because is yung zero contact policy din na gi ano ng ARTA, gi-issue nila. So as much as possible, we encourage po kasi yung online application sa renewal tsaka sa new. Since this year, yung new application kasi for new businesses is through online na. Last year kasi manual pa din. So last year yung na-implement lang is yung online renewal. But this year, pati new application online na din. So ngayon, siguro medyo hindi na masyado nag-flock ang tao kasi nga last year na implement naman yung online renewal. So karon mas maingon to sila nga mas sweeto na sila ba. So mo nang wala na kayo, di na sila galisod. So mo nang wala na kayo tao nagaadto dinhi. Though naa may pipila, nagapa-assist sila sa City Treasurer's Office.
Gikumpirma ni City Treasurer Zinaida Iturma nga niabot na sa kapin kon kulang 1,000 ang nag-apply online unya nagdeklara sa ilang gross sales. Samtang nagpahinumdom si Iturma sa mga negosyante kabahin sa husto nga deklarasyon sa gross sales aron dili mapamtangan og multa nga moabot sa 25% og 2% nga interest matag bulan.
Sana mag-declare sila ng tamang gross sales nila. Kasi pag hindi sila nag-declare, tapos after the renewal period, mag-start kami mag-examine ng mga books nila or mag-refer kami sa other documents in collab with the Bureau of Internal Revenue. Makikita rin namin yung kanilang understatement, no? Under declaration. Pag nakita namin yun after January 20 or doon sa extended time, kung in case mag-extend ang sanggunian. Pag nakita namin yun, automatic yun, meron yung 25% surcharge.
At saka mayroong 2% per month interest until paid.
Sumala usab kay Galvez, mahinungdanon gayod ang husto nga pagdeklara sa gross sale sa negosyo sama kanila nga bisan kon may nasod nga nagban sa mga Filipino workers og may mga kliyente sila nga wala nakadayon sa trabaho abroad.
After pandemic, sir, medyo naghina siya and then nag-close pa din ang Saudi, ay, I mean ang Kuwait. So medyo sakto lang ang naging applicant naman, sir, as of year 2023. Permanent ban sa Kuwait because po tong sa nangyari dati sa applicant, ay naging worker po dati sa iba na agency po, sir. Kaya po siya nag-close.
Kahibulan nga Enero 20 mahuman ang renewal period subay sa Revenue Code sa nasod. Apan mamahimo nga malugwayan sa Sangguniang Panlungsod subay sa rekomendasyon sa lokal nga ehekutibo. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Verjason para sa Brigada News Gensan, Brigada News.